Hello guys! So, kumakain po ngayon ng merienda slash lunch ang Baby Zach. No? Sarap na sarap siya sa gulay, oh. Kinain niya ng buo yung kangkong. So, isa pa. Isa pa ha. Am-am. Ayan guys, oh. Ayan, oh. May gulay yan, kangkong. Nagagalit siya. <laughs> Sorry na. <laughs> Sorry na. Daming gutom ng baby ko. Okay. So now, you're going to eat okra, okay? By the way, guys, ito pa rin po yung sinigang na bangus na niluto ni Mami kanina. O, kagat ka dito. Kagat. Okra. Sarap? <laughs> Sarap ba? Kagat mo lang. Have a bite. <laughs> Ayan. Okay. So, kanin na lang muna tayo. More on kanin. Sarap ng baby ng kain ng kanin. Yum, yum. Yum, yum, yum. Yum, yum ang baby. Okay. Hindi na init ulo mo? Hindi ka na mainit ulo? Ha? Mamayang gabi, maligo tayo bago ka matulog. Ha? Sobrang init ng panahon ngayon. Sa inyo rin ba, guys? Sobrang init. Ay, nakaka-stress ang init. Na parang gusto, yung imbis na gusto mo pang matulog, hindi ka na makatulog kasi daig pa ng steamer ang up. <laughs> Umubo. Oh. Umubo. Naku, asan na ba yung pamunas mo? Naiwan na naman ni ate doon sa bahay ng tita mo. Pupunasan kita gamit ang duster ni Mami. Yan. Yan. <laughs> So, who's this? Rah! Ha. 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 <laughs> Oh, dinosaur. Ayan, ha? So, habang kumakain ka dyan, nag-cheer yung mga toys mo. Okay, game. Kain ulit, kain. Yummy. Yummy, yummy, yum. Yummy, yummy, yum. Yum, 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 yum. So, pakain natin tong okra. Tignan Natin kung matatanggap ng bibig at tiyan niya yan. Pero feeling ko, good for tummy naman itong okra. Minsan kasi, pag hindi niya trip yung gulay, niluluwa niya. Sana hindi. This time, sana hindi. Okay. Okay, baby. Are you ready? Because I'm ready. Yum, yum! Ito, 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 ito. Gusto ko kainin mo to. <laughs> Ang slimy, hindi niya makain. <laughs> Nakakaloka. Di bale? Makakain mo rin yan. Parang ano na. Tinikman ko yung okra, guys. Baka kaya hindi niya makain kasi medyo magulang na. Medyo hindi ko na nga siya. Baka kasi luwa niya lang. Okay lang kumain. Medyo magulang na yung okra. Hindi na kaya yung baby niya. Kailangan ng okra nakakain niya yung kasing fresh ng baby niya. Parang baby okra, di ba? Kuha na lang tayo ulit ng kangkong. Dagdagan ko ulit ng kangkong to. Ha, baby? Gusto mo pa ba? No, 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 no. Subo. Pa-drink na ikaw ng water. Pa. No more na. Ayaw na. Okay. You go ahead and play na. Play na ikaw? Solve na ikaw? Hindi ka nagalit? Ha? <laughs> Ang kamot naman ng batang yan. Kamot ng kamot eh. <laughs> Isa pa. Alright. So, that's it for today, guys. Halos naubos niya na po yung kinakain niya. Sinigang na bangus. Sinabawan ko, sabaw lang naman yung pinakain ko, tsaka kanin. Tapos, kangkong. Yung okra hindi ko na pinakain para kasi nakakuha ko ng magulang na okra. Okay. Ayan si Kuya, dumating. Hi, Kuya!
Hello!
I'm saying bye-bye na sa ating mga subscribers. That's it for today. Bye!